Hello mga kaibigan, andito ako ngayon sa Fujairah City, United Arab Emirates. Dito ako sa may napakalaking mosque nila. Nagwo-walking ako. Kaya kung makikita niyo, napakaganda ang view niya. Ayan. Mamaya na lang ako papasok. Mag-iikot muna ako kasi nagwo-walking ako ngayon. Shout out sa aking mga subscribers. Mega mega love shout out sa lahat-lahat. Sa nanonood, sana mag-enjoy kayo sa aking video ito. Itong halaman, nakita niyo, napakaganda. Inaalagaan yan. Tinitrim yan palagi. Kita niyo ang kalsada nila, napakaluwag. Tapos, ang lugar na ito dito sa may kanan ko banda, yan ang lugar ng mga mayayaman. May dyan na tagtatlong asawa, dalawa, tag-16 ang anak, 12, may 10. Yan, kita niyo ang bahay na yan, oh. Napakayaman, napakaganda, napakalaking bahay. Tapos, ito ang kanilang masjid, ang kanilang simbahan sa mga kapatid nating Muslim. Mega mega love shout out sa inyong lahat, mga kapatid. Magandang araw sa inyo. Maligayang pagpapanood. Ayan. Oh. Ayan, oh, nakita nyo naman ang entrance, ang front view ng ano, ng masjid na ito. Oh, may matayog na tore, mga anim na tore, mga matataas. Ayan, napakalaki niya. Napakalawak ang lugar. Ayan. Well organized and malinis na malinis. Tingnan nyo naman ang mga damo. Ayan, oh. Tingnan nyo. Nililinis yan. Maraming mga bulaklak. Sa gabi, napakaliwanag ito. Parang nasa park ka lang. May malapad siyang parking area. May taong naglilinis araw-araw. At makikita ninyo maraming ibon na lumilipad-lipad, mga kalapati yan. Ito naman, sa front niya ay may fountain. Tapos, may mga dinurog na mga bato. Oh, ang mga batong ito, nanggagaling ito sa bundok nila. Ayan, oh, tingnan nyo ang mga bato. Ito ay buhay na bato.
Buhay na bato ito? Dinudurog nila. Ito ang isa sa mga source of income nila maliban sa langis nila. Oh, ito oh. Ayan, may mga ibon yan dito naliligo. Tapos nililinis nila linggo-linggo. May tatlong klase ng ano ng fountain yat. No, fountain. Mayroon doon sa taas. May isa din dito. Oh, ayan, puno. Ayan oh. Dumadaloy ang tubig. Oh. Ayan, may butas siya. Ayan ang kanyang ano ng tubig. Ayan. Pwede naman tayong pumasok doon pero wag muna ngayon. Hindi tayo handa. Dito lang muna tayo sa labas. Dito lang muna tayo magkukuha ng ating mga ano. <clears throat> Ito ay napakalapad. Napakalapad ang eriyang ito. Akyat tayo doon sa kabila. Tingnan natin. Tingnan nyo ang kabahayan. Oh. Ayan. Ito ay nasa Fujairah City mismo. United Arab Emirates. Ayan, may mga gwardiya yan dito. Oh. Ayan. Hindi lang tayo mag-video doon sa loob kasi baka mapagalitan tayo doon. Dito lang tayo. Ikot-ikot sa labas. Tingnan nyo naman ang mga bahay. <clears throat> Baka masita tayo ng gwardyang iyan. Tingnan nyo ang kanilang mga ano, napakalinis yan. O, tingnan nyo. O. Diba? Hanggang doon sa likod, hanggang doon, paikot, napakalapad yan. O, diba? O.
Go other side, there is one gate. You can exit from here. Come.
Okay, copy, okay. Thank you. Pwede daw tayo pumunta doon. Hindi ko lang kinunan siya ng ano kasi bawal yun kunan siya ng ano ng litrato. Kaya hindi ko ni-record ang usapan namin. Eh, sunod lang tayo sa patakaran nila. Pwede naman daw tayo pumasok sa loob. Lahat naman daw welcome. Kaso lang sa hitsura ko parang hindi pwede. Hindi, nahihiya ako sa simbahan nila sa ganito kong ayos. Ayan.
Doon ako bababa, tapos diretso doon. Paikot ako sa likod, hindi daw pwede ako may gate. May gate naman doon, pwede naman siguro ako lumabas doon. Tingnan natin, dito lang ako bababa. Ah, walang babaan dito. Wala. Wala pala akong babaan dito. Ayan, mga mall na yan dyan doon. Mga mall na yan. Papunta doon. Ito ang mga kabahayan. Hindi na daw pwede doon sa likuran. Sa ano. Dito na lang tayo. Hanggang dito na lang ako. Tapos babalik ako. Tingnan nyo naman ang simbahan nila, napakalaki mula dito hanggang doon. Ang sakop ng simbahan. Ito kasi ang napakalaking simbahan sa buong Fujairah. Sa ano ko lang, sa nakikita ko. Kasi pitong ano ito, pitong city ang United Arab Emirates. It composed of seven Emirates city ay Fujairah, Sharjah, Ras Al Khaimah, Ajman, Umm Al Quwain, Abu Dhabi, the capital city, and then the very famous city among them all sa lahat ng Emirates sa buong United Arab Emirates ay ang Dubai, Al Dubai. Diyan mo makikita ang Dancing Fountain, Miracle Garden, lahat marami doon. Diyan mo makikita ang pinakamataas na building sa buong mundo. Yan, ang Burj Khalifa. May Al Burj din siya na nasa dagat. Yun ang hotel na nasa dagat. At yun ang hotel na pinakamahal. Okay. At ngayon, papalabas na tayo dito sa pinasukan natin kanina. Mahirap ito kasi napakalapad ito. Mahirap itong ikutin. It takes time. Pero sisikapin kong maikot ito lahat. Pero baka ano na ang aking video, alam niyo naman. Limited kasi ang aking storage. <laughs> Pasensya na kayo. O, dito na tayo. Nasa labas na tayo ngayon. Nakalabas na ako. <clears throat> Yan, makikita ninyo ang mga bahay na mga malalaki talaga. Mansyon na mansyon talaga. Yan ang mga prominenteng bahay dito sa Fujairah.
Bahay ng mga mayayaman. At ayon kanina doon sa, ayan, ang bahay na yan. Yan, ang bahay na yan. Tatlong bahay yan na malalaki. Ang isang bahay dyan ay may third floor. Ayon sa isang Pilipina na nakausap ko kanina, ang baba daw niya, ang baba ibig sabihin, pag sinabing baba dito, tatay. Pag sinabing nanay dito, mama. Ayun. Pag ate, okti. Pag kuya, ako. Ganun yun. Ayon kay ate kanina, na taga Bicol siya, 15 years na daw siya doon. Ang bait daw ng amo niya. At lahat sila ng mga katulong ay puro Pilipina. Proud ang Pilipina doon kasi sila lahat-lahat. Walang ibang lahi. Napakabait daw. Lahat daw professionals. Tingnan nyo ang ilaw nila, maganda. Oh, street light nila. Lahat sila daw professionals. May doktor, may pulis, may nurse, may dentist. Marami. Ang isang anak daw ni baba niya sa una niyang asawa is 16. Parang tatlo yata asawa ni baba niya o ano, hindi ko naintindihan kanina. Basta may 16, may 13, may 10. Ay, ibig sabihin tatlo, di ba? Ayan ang puting bahay niyan. Tingnan nyo naman, oh. Ayan ang mansyon, di ba? Ang may pulang ito, yan, malaki din yan. Malalaki actually ang bahay, malalaki. Maliit lang siya tingnan pero pahaba. Ang iba naman malapad tingnan pero hindi pahaba. Ganon. <clears throat> Kita, ang gwardiya kanina, dito balik tayo sa mosque. Mosque ang tawag dito ng church nila. Mosque yan sa Muslim. Ito ay tinatawag na mosque. Ang gwardiya nila ay naka-tie talaga. Naka-suit, terno. Formal na formal. Oh, ito sa likod niya. Oh, tingnan nyo dito, oh. Oh, ayan. Tingnan nyo, oh. Ayan. May mga fountain paligid, paikot. Diba? Pero bawal na daw kunan dyan sa likod ng video, sabi ng gwardiya kanina. Oh. Tingnan nyo naman itong bahay na ito, oh. Ayan. Nakikita nyo, kung nakikita nyo, napapansin nyo, may mga flag, no? May naka-display sa labas na flag. Kasi alam nyo, sa December 2 ay National Day nila. Kung sa atin, Independence Day. Yun yun. Sa Pilipinas, Independence Day. Dito, National Day. Oh. Yan. <clears throat> Nahiya kasi ako pumasok. Parang alangan ako kasi mahirap mag-ingay sa mga ganong simbahan. At yan dyan, mga mall na yan dyan. Pwede ka mag-shopping kung anong gusto mo. Diba? Tingnan niyo isang bahay na ito, oh. Tingnan niyo ang bahay na yan. Ang bahay na yan, parang solid na solid ang itsura, di ba? Oh, tingnan niyo. Solid na solid siya. Malaking malaki. Kung sa laki lang, malaki talaga. Okay. Puro yan paikot. Puro parking lot yan, puro parking space. Kasi pag Ramadan, napakaraming tao yan dyan. Palabas na tayo dito, malapit na tayo dito sa highway, sa main road. Ito ang Amdan Center. Ang dating, anong tawag dito? GM. GM yung dati. Ngayon pinalitan na. KM pala, KM Trading yung dati. Amdan Center. Oh, may sale sila. Naka-sale sila. Half price daw. Oh, tingnan ang bahay, oh. Ang mga bahay na yan, bawat bahay dyan, hindi yan bababa ang sasakyan nila sa 10. Napakaraming sasakyan kasi bawat anak nila may sasakyan niya. Eh kung 16 anak niya, eh di 16 na sasakyan. Dagdag pang sasakyan ng mag-asawa, eh di 18 na, di ba? Oh, ito ang roundabout. Ang halos dito roundabout. Halos lahat roundabout. Tapos sa gabi maganda ito kasi may mga ilaw siya. Ito ang Fujairah City. Dito pa rin tayo sa vicinity ng ano, ng mosque nila. Itong dinaanan ko ay sa right side, right wing ng masjid. Tingnan nyo mula dito ang hitsura ng masjid nila.
Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang tayo sa ating video ngayon. Sana nag-enjoy kayo sa pagpapanood. At sana ma-share ninyo, ma-like at mapindot ang notification bell ng ating sa upper right hand ng ating video para ma-notify kayo ng mga upcoming videos ko, just in case. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming pasalamat. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang sa muli, God bless us all. Thank you.